Good morning mga kabisyo, time check. Alas 7 ng umaga. Umalis kami ng Carmona. Walang oras na yun, 5:30 no? Alas 5. So dito na kami ngayon ni Papi Jigs. At ito, akit muna kami ng ano, papuntang Boy Scout Jamboree. Then all the way to UP Los Baños. Then dire-diretso tayo ng Agila Base. Ngayon lang tayo mapapapunta ng Agila Base. Matagal ko nang pinaplano to mga kabisyo. Andito ang ating kasama, si Papi Jigs.
Morning everyone.
So yan, narinig naman ang haba ng sinabi ni Papi Jigs. <laughs> So ito ang ating kasabihan. Umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo. Bisyo na to!
Bisyo na to.
So yan mga kabisyo, ito na ang ating hinihintay na ahon. Medyo, ano ba oh? Yan, hindi pa gano'n, meron pa akong dalawang ano, pangsagad. Pero adjust na ako. Nasa likod ko si Papi Jigs. Ayan na. Ito na. Ayan. Ayan oh. Grabe. Kita nyo naman yung ano, oh, siko. Malala din ang siko. Yun. Pero may mas malala pa dito. Easy easy lang sa granny. 11. 11% yun. Ito na yung siko. Ikot lang ako dito. So yan mga kabisyo, dito na tayo sa Boy Scout of the Philippines, dito sa Makiling. Diretso lang tayo dito. Ito yung ano, kakanan lang tayo. Lapit na. Woo! So, nakita niyo naman yung ahon natin doon sa ano. Hindi siya biro, pero kayang-kaya naman. Basic na basic yung ahon natin sa packet ng Jamboree.
Pag-change ng gear, pabigat eh.
So ito mga kabisyo, ahon. Ito na, nasa UP campus na tayo dito. Alam ko ito yung papuntang ano, eh, College of Forestry. So ahon tayo. <clears throat> Nakita niyo naman, no?
So dito hindi ka malalasmag kasi napakaraming puno. Mga matatandang puno na to. Mas matanda pa sa amin.
Sarap dito.
Napakalilim dito, no?
Oo.
Tsaka yung mga tunog ng ibon.
Kaka-relax. Parang ayaw mo magmadali.
Oo. Namnamin. Mahaba pa naman oras eh.
Wala tayo wala.
Hindi tayo nagmamadali. 7:45 mga kabisyo. Ito na yung pinaka-entrance. May bayad na 30 pesos. Then registration. So dito lang muna kami mag-abang. So dito. Paparegister.
Parang gusto kong dalhin dito si Lumisis sa bisyo.
Dito.
Oo. Hiking.
So yan mga kabisyo, 7:55. Kami ay nakapagparehistro na at 30 pesos bawat ano per head ang registration. So ito, nakakabinging ano, huni ng kuliglig. Nasa harapan ko si Papi Jiggz, saka si ano, Papi Ivan ng Calamba.
Ivan.
Si Papi Ivan Marina. <laughs> Ayan ang mga kasama natin. At siya ay everyday bike to work, sa Kalam talaga. Salute sa mga nagbabike to work. Oo. Ito, Agila Base. At nandito ang ating mahiwagang salamin. Ito, medyo laspag na. Puro banayad pero mahabang ahon. Ang ganda ng kapaligiran mga kabisyo. <clears throat> Yan oh. Ganda. Nakakabingi lang ng ano, huni ng kuliglig. Yan, iniwan na ako ng dalawang mga kasamahan natin.
The Agila Base Trail on Mount Makiling has a total of 11 stations. The Aguila Base is the only trail open to tourists and it covers approximately 10.6 kilometers from the first pit stop at Station 1 to the Agila Base with a total climb of 475 meters.
Ayan, may mga naglalakad-lakad dito. So, marami dito tayong mga naabutan. Iba mga estudyante. So, katulad nito, mag-jowa. Sana all. Tiyo, sarap, kakaingit naman, no? Naglalakad sila. Oh, talagang, yan, oh. Oh.
Station 6. Ilang station to?
Ano po?
Ilang station?
Hanggang Agila Base po, Station 11.
Oh, mga ilang kilometers pa?
Siguro po 1.5 to 2.
Okay. Man.
First time niyo po dito?
Oo. Manageable naman yung ano, gradient niya.
Opo, kaya naman po. Taga saan po kayo?
Carmona.
Ah, layo din pala. Nagbike po kayo mula Wow.
Carmona.
Cavite. Ganun. Good luck, kuya. Konti na lang po yan.
Sige. Okay.
Hanggang Station 11 po yung ano.
Station 11. So may 5 station pa.
Opo. Pero meron pong resting area po doon sa station sunod po, 7.
Station 7. So parang mga, ang average 300 to 400 meters yung ano, bawat station.
Meron po mga buko doon, pagkain. Opo.
Ganun pala average niya.
Opo. Pero kung magpipick po kayo, hanggang station 30 yun. Pero bawal na po bike doon eh.
Ah, okay.
Kasi trail na po doon eh.
Technical na yon.
Opo.
Sige, thank you.
Opo, good luck po.
So malamang ito na yung station 11. Ah, station 7. Ito na ba yung station 7? Ayun. Pahingahan. Thank you. Kabisyo Cycling TV. So, press buko 30. So, doon sa nakausap natin, nakapagkwentuhan pa ako doon sa ano eh, magjowa eh. Diyan, parating na yun.
Matanda?
Hindi. Yung mga 20s na siguro.
Ah, yung dalawang ano, bata. Yung may dalang tungkol.
Nagano kayo? Nagbuko?
Hindi.
Buko tayo.
Ikaw.
Ako na. So, dito magbubuko lang kami.
Meron sa taas.
Hinihintay ka namin eh.
Meron pa ho doon sa taas.
Tataas.
Meron ba doon?
Ano pa eh, mga 1.5 kilometers na lang eh, no?
Hindi ko na tingnan eh.
1.5.
Kung gusto mo, dumiretso naman tayo.
O, diretso na tayo.
Baba na lang.
Oo.
Hindi, doon sa taas.
So dito may itlogan. Meron din doon na kainan.
Hmm?
Ang station, hanggang station 30 pala to. Technical trail na yon, bawal na yung bike. Hanggang station 11 lang.
Lakad na.
Lakad na.
Oo.
May tour guide na dun eh.
Isip ko sa Mother's Day, dalhin dito yung pamilya
Parang hindi.
Basta ano, basta lumampas ng 500 ano, meters above sea level.
ko eh.
Nasa 380, 380 na.
Ano, tara?
Tara. Isang oras na kayo dito, no?
Hindi naman. Mga 15 siguro.
Na-adjust ko yung ano eh. Minsan may madilim, sobrang dilim. I-adjust ko sa single lens. Makiling Rainforest Park.
May ano, may spring lusong.
Dito. So yan, lusong muna tayo.
May lusong yan mamaya. Yan na pala, ito na ata yun.
Sakto lang naman yung station dito.
Ha?
Sakto lang. Dito ako nagagrani.
May sagad ako dito eh.
Pero kung mainit to dito, yung walang puno, garani. <laughs>
Ah, grabe to.
Ah.
Walang puno dito. Parang konti lang yung pahinga eh. Parang dalawa lang yung pahinga doon sa ano eh.
Ayan, ito na yung pinakapahinga. Parang bagong puno lang yung mga yun, ha.
Ah, bago lang ako yan.
Ganda oh. Sarap, lamig no?
Ano, may mga ano, yung mga free activity na pwede puntahan dito eh.
Ha? Ah, dito.
May mud spring dito eh.
Pwede ka dito pala mag-picnic. Pwede ba? So ito mga kabisyo, ang dami nating naabutan ng mga naglalakad o nag-hike. Dito paakyat sa Agila Base. Yun, no? Diyos, ang daming ano, mga naglalakad. Morning! Yun, oh, mayroong lusong. Shout out doon sa naka road bike na malakas. Ahon! Hindi pala. So ito na yung natapos yung ano, yung pinakapahinga na yung parang ano matawag doon. Yung pag nagbabike ka. Yung recovery. Pero ito, ahon na ulit. Average gradient dito 15 to 16. Pero ngayon, ilang percent na? 6. So 6%. Iwan na si Kabisyo. Yan na. Station 10. Siya na lang. 847. 847 na lang. So ito may makasalubong tayong mga tumatakbo. Morning. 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 So yan na. Good morning. Malapit na ho ba ako sa Station 11? Malapit na. Malapit na akong tumukod. <laughs> Ay. Oh. Ay, ay, ay. So ito, marami silang mga runners. Good morning mga runners. Malapit na po ba ako sa Station 11? Malapit na po. Malapit na akong tumukod kasi. Oo. Malapit na masunog umaga. So yan. Words of encouragement. Malapit na raw ako. Tama-tama at malapit na rin naman akong tumukod. Pero si Kabisyo, hindi susuko yan. Kasi bawing-bawi sa nature eh. Kita mo naman. Ito yung ano eh. Yung pampawi ng ano mo, laspag. Unang-una, napakaganda ng ano, klima.
Kasi napapayungan ka ng mga nagyayabong na mga puno. Pakaraming halaman. So, ang sarap huminga dito sa Agila Base. So, umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo. Kaya lagi tayo nagbibisyo. Ayan. Ay, nako. Kunti na lang. Mahiwagang salamin.
Wow.
So, ayan mga kabisyo. Paakyat pa rin tayo ng ano eh, dito sa Agila Base at konti na lang. 300 meters na lang siguro. At ito, tagumpay na rin sa tuktok. Mukhang nakikita ko na yung Station 11. So naiwan tayo ni Papi Jigs tsaka ni Papi Ivan. So si Papi Ivan ay taga Calamba. Nakasabay natin dito. At marami tayong naging nakuha tip sa kanya pag-ahon dito. Pati rin doon sa magjowa. So ayan o. Ayan. Ito na siguro yun. Ito na yung Agila Base. Okay. So, eksaktong 9 o'clock. At tayo kinukuha ng picture. Pinakikita niya na ano, huling-huli tayo. Ito na yung Agila Base. Ayan. Ha, Agila Base. Ayan oh. Ha. Nakunan mo ako? Nakunan mo?
Oo, kaso nagtulo.
Ha. So ito na yung ano. Ito na yung sinasabing trail talaga. Hindi na pwede dito yung ano. Ayan, ito na yung end ng ating journey o adventure. Kasi ito, trail na po yan mga kabisyo. Yan, good morning mga kabisyo. Ito yung trail kung saan bawal na dito yung bike. So dito hanggang dito lang yung mga bike. Ayun yung mga bikers doon nakahimpil yung mga bike namin. And then dito, ito na yung ano, hindi pwede yung bike. Pwede lang dito yung mga nag-hiking o mga nagti-trail. Kaya lang dapat meron kang tour guide. 1,200 yon in 5 packs. So ito na yung pahingahan o yung dito yung mga nagme-merienda. So ito yung Station 11 dito sa Agila Base. Kung gusto nyo magtagal, manood kayo ng mga vlog ni Kabisyo.